Bogs. Kain yan.
Eh...
Hala!
Mm,
Sabi, ano yan?
mm,
Ay, ano yan, laruan?
Oo.
Saan galing?
Oo. Laruan. Meron ka nito, kotse-kotsihan.
Hala, bago yan?
Oo, binili sa akin ni Mami.
Pwede ako pahiram?
Ayoko. Mamaya masira mo pa to eh.
Saglit lang eh.
Ayoko, bawal. Tinan mo. Ayaw nang gumana. Ayoko kasi, nangihiram ka pa kasi.
Hindi ko po kayo nakabakan eh.
Pasok ako.
Tara, laro tayo.
Ah, pakita ko to sa'yo.
Sige.
Laruan.
Ako nga, hindi ka ata marunong. Ayun. Hala, ang galing!
Bago yan, binili sa akin ng mami ko.
Ah, din, pahiram din ako.
Wag! Wag! Magagalit si mami! Baka sasabihin, magpapasira na naman ako ng laruan.
Saglit lang.
Binili sa, binili sa akin to ni mami.
Meron ako, meron ako dito. Ah?
Oo, laruan.
Ako, meron ako dito, Pogs, so bibigyan kita, Pogs.
Ayoko niyan.
Ha?
Luma na yan eh.
Ayaw mo?
Luma na yan, Pogs.
Oo.
Ayoko niyan. Tignan mo sa akin.
Ang ganda. Ayaw.
Bang!
Ang ganda.
Oh, andar.
Ay, wait lang.
Binili sa akin to ng mami ko.
Hmm, binili na.
Oo, oh, Buboy.
Wait lang, Dambi. Kunin ko yung sa akin, ha?
Sige.
Okay, laro tayo. Ito yung sa akin, no.
Ano yan?
Laruan din. Binigay, binili sa akin ni Mami kanina. Ayan, no. Tingnan mo.
Wow!
Ayan, no. Oh, ayan, no.
Wow!
Heng! Heng!
Remote control?
Oh, hindi ko na hinahawakan sa akin.
Lo!
Ganda, eh.
Lo! Gusto mo ito hiramin?
Hindi mo ako nga pinapahiram kanina, eh.
Eh kasi baka masira mo, bago kasi ito eh. Sige, hiramin mo na.
Hiramin ka na yan?
Oo.
Ah, sige.
Palit tayo.
Saglit lang, ah.
Oo, palit tayo.
Sige. Ah, sige. Laro ako, ah.
Oo. Yeah, galing.
Eh, ang galing.
Binili sa'yo yan ng mami mo?
Ah, ayoko na, palit na tayo.
Eh, hiramin ko muna.
Ha?
Hiramin ko muna.
Ayoko na, nangangalay ako dito eh.
Madamot ka, buboy ah.
Oo, kaya.
Dadamot ka sa akin?
Hindi. Ba't kaya?
Ganda ng laruan mo.
Pero palit na lang tayo.
Babalik ko na.
Ayoko na.
Hindi ako magalitan ako ni mama eh. Akin yan eh.
Palit na lang tayo.
Ito?
Oo, yan na lang sa'yo. Maganda yan. Bago yan. Mahal bili ni Mami dyan.
Hindi wala siyang remote eh. Hindi siya ninadrive eh.
Palit na kasi tayo. Kanina kasi hinihiram mo eh.
Ayoko, Dambi. Ang pangit na ito. Hindi nga na ano yung under ng ano eh. Kusa eh.
Oh.
Ayan.
Sasabihin ko to sa mga kaibigan natin. Sasabihin ko, huwag ka nila bate ah.
Oh.
Aawayin ka nun! Sasabihin ko, huwag ka bate. Madawot ka pala, boy.
Oh, ito na.
Ayoko na.
Ito na.
Ayoko na yan. Madamot ka.
O sige, bibigyan pa kita po. Gusto mo sabihin sa kanila, hindi na ako makakalaro na naman eh.
Hiramin mo na kasi yun.
Ayan na, ayan na yan. Huwag mo na sabihin sa kanila na ano, di nila ako bati ha.
Hmm. Sa, kasi hindi na, bahala ako, hindi ka na namin bate.
O sige. Sige na, bati. Sige.
Huwag niyo na to bate, ha. Awayin natin yan.
Uy! Uy! Huwag mo sabihin yun. Huwag mo sabihin, pwede ko talaga eh. Binigay ko na nga sa'yo yan eh. Pwede ko talaga.
Akin na lang to, boy, ha.
Ulo, hindi! Ram na! Uy!
Ah!
Dambi! Dambi, huwag mo na kunin!
Madamot ka talaga, hindi na, huwag ka na pumunta sa bahay, ha. Ayoko na yan. Sasabihin ko kay mami, nasira mo yan.
Tuloy naman ako nakasira kaya.
Sasabihin kita. Eh, diyan ka na ingay, huwag ka na ingay, huwag ka na iyak. Ba't ka iiyak, boy?
Kasi ay, gawin mo yan eh. Ay, gawin mo ito, sabihin na kay mama.
Ah, uwi na lang ako. Huwag ka na bati, ha. Huwag niyo na ito bati si Buboy, ha.
Ano, ito na, sige na.
Okay na lang to.
Sige, sa'yo na. So, huwag mo, huwag ka maingay kay mami ha.
Oo, hindi ko sasabihin sa mami mo to. Sa akin na lang din ng isa, ha.
No. Sige na nga, sa'yo na nga yun.
Ah! Ah!